Paunti-unti na ngang nakukuha ni Ben Simmons ang kanyang rhythm, ang kanyang buwelo sa kanilang laban kontra Charlotte Hornets. Siya'y pumuntos ng sampu, walong rebounds, limang assist at tatlong steal. Napakabalanse. Yan mismo ang ginagawa ni Ben Simmons nung siya'y nasa Philadelphia seventy-sixers. Subalit malaking pagkakaiba nito mga idol dahil kung noon ay kalat yung kanyang ginagawa, puntos, rebounds, assist, steal, blocks. Noon malaking puntos yun, pero ngayon mga idol maliit na puntos na lamang ang kanyang naibibigay sa kanyang kupunan. Despite na tinuturing na superstar na manlalaro itong si Ben Simmons way back nung siya'y nasa Sixers pa at tinuturing pa nga na siyang papalit kay LeBron. Hindi pa nga siya nakabangon, hindi pa siya totally nakabalik kung ano man siya dati. Ibang-iba na ang Ben Simmons sa ngayon, pero ang mahalaga rito ay ginagawa naman niya ang kanyang makakaya para punuan ang kanyang mga kakulangan sa mga nagdaang season. Sa ngayon mga idol, nasa huling taon na si Ben Simmons ng kanyang kontrata sa Brooklyn Nets sa presyong forty million dollars. Malaking numero yan, malaking halaga po yan. Subalit ang halagang yan ay hindi nagko-coincide sa kanyang puntos na naibibigay ngayon para sa kanyang team na Brooklyn Nets. Kasama pa yung mga taong hindi siya nakapaglaro pero siya'y sumasahod. Marami namang mga eksperto ang naniniwala na itong si Ben Simmons ay hindi na rin magtatagal sa Brooklyn Nets at yung kanyang kontratang forty million ay baka ito na ang huling malaking kontratang matatanggap niya sa kanyang N B A career. Sa pag-angat ni James Harden sa pangalawang posisyon sa all-time three-pointers made, mayroon pa siyang malaking pagsubok na kakaharapin dahil para makaabot sa number one na posisyon ay kinakailangan niya maungusan ang record ni Stephen Curry na nasa three thousand seven hundred eighty-eight three-pointers mga idol. Sinabi pa nga niya sa isang panayam kay Shams ng E S P N, parang hindi niya na kinakailangang maabot yon dahil as of now ay kinukonsider niya ng number one ng kanyang sarili. Bago magsimula yung kanilang laban kahapon mga idol ay niyakap pa nga ni Stephen Curry si James Harden. Isang pagpapakita ng respeto at appreciation sa kanyang ginawa. Sa huli mga idol, sinabi na rin mismo ni James Harden mukhang mahihirapan na siyang mahabol ang record ni Stephen Curry na hanggang sa ngayon ay patuloy na lumalaki. Maliban dyan, kumpiyansa rin si James Harden na mukhang wala nang manlalaro pa sa N B A ang makakaabot ng record na yon o makaka-break man. May punto naman si James Harden sapagkat mukhang wala na talagang susunod na Stephen Curry pa sa N B A kung siya'y magre-retiro na sa paglalaro ng basketball mga idol. Siyempre mayroong susubok na gayahin siya, pero yun nga, nag-iisa lang ang isang Stephen Curry.